Aminin natin mga mare, kapag ganito nakahinog at nangingitim na yung saging ay wala na talagang gustong kumain nito. Assalamualaikum mga mare pars, kumusta kayo? Gagawan ko na naman ng paraan itong tatlong pirasong nangingitim na nasaging namin mga mare. Wala na naman kasing kakain ito kapag hindi ko ito ginawan ng paraan. Dinurog-durog ko lamang ito gamit ang tinidor hanggang sa magiging ganito na yung consistency niya. Itong gagawin ko ngayon mga mare ay paniguradong magugustuhan din ng mga anak nyo kapag ginawa nyo ito sa mga anak nyo. Naglagay pala ako dito ng isang pirasong itlog tapos itong full fat milk. Umiiyak pa nga yung aking bunso sa mga oras na yan dahil gusto na naman niyang magpakarga. Gatas na ilalagay dito mga mare, kung walang full fat milk ay pwedeng pwede din po yung milk powder, tunawin nyo na lang sa tubig. Pwede din naman ibap at eto't nagdagdag pa ako ng Pediasure milk ng mga anak ko. Loaded na talaga sa gatas itong aking gagawin at eto nga't naglagay pa ako ng honey. Maglalagay din ako dito ng vanilla powder para mas mabango pa. Pero ito ay optional lang mga mare at kahit yung mga gatas, kung walang gatas ay pwede din namang tubig lang. Pero mas masarap talaga kung gatas yung ating gagamitin kaysa tubig. Naglagay din ako dito ng isang kutsarang butter ghee, tinunaw ko lang ito sa microwave. Kung hindi available ang ganito, margarine, butter ghee or butter, ay pwede din naman regular oil lang. Unsalted yung butter ghee kaya ito't naglagay pa ako ng konting-konting asin. Pampabalanse lang ng lasa. Hinalo-halo ko lamang ito at naglagay lang ako ng one cup all-purpose flour. Tulad ng pagluluto ko ng puto mga mare, one is to one din ang paglalagay ko ng baking powder. Halimbawa, one cup yung all-purpose flour na ginamit ko, dapat maglalagay din ako ng one tablespoon of baking powder. Tapos, imekos-mekos lang ito hanggang sa ma-well combine. Pagkatapos ng mekos-mekos ay dapat ganito na yung consistency niya. Mas maganda kung i-rest natin ito ng mga ten minutes bago natin simulan yung pagluluto. Take note mga mare, sa saging pwede din kayong gumamit ng overripe na saging na saba. Tignan nyo naman yung mukha ng aking bunso, napaka-cute mashallah. Di na makapaghintay at nanghihingi na nga at sabi ko sa kanya hindi pa luto. Eto, sisimulan na natin yung ating pagluluto. Sa pagluluto na ito mga mare, mas mapapadali kapag non-stick pan na kawali yung ating gagamitin. Nung uminit na yung kawali ay eto't nagpahid na din ako ng ghee. Pwede din naman regular oil lang. Kung meron kayong mga waffle maker or pancake maker na di kuryente ay pwede din pong gamitin yon. Pero dahil wala ako nun kaya eto't kawali muna tayo for today's video. Bawat salang ay naglalagay lang ako ng dalawang sandok na punong-puno. Tapos tinakpan ko lamang ito at dapat yung apoy natin ay mahina lang para hindi ito masunog. At kapag nakikita natin medyo dry na sa ibabaw ay pwede na nating baliktarin. Tinakpan ko lamang ulit ito, maya-maya lang ay luto na din yan. Hinango ko na din ito tapos repeat the process lang hanggang sa maluto natin lahat yung ating mixture. Pagkatapos kong maisalang yung pangalawang salang ay eto't hinati ko na din itong unang naluto. Sobrang sarap talaga nito mga mare at talaga namang napakalambot. Tignan nyo naman, napakajigli at talaga namang lasang-lasa pa rin yung saging. Ganitong pancake talaga ang gustong-gusto ng aking mga anak, yung malambot tapos lasang-lasa pa rin nila yung saging. At healthy din ito mga mare dahil instead na sugar ay honey yung aking ginamit na pampatamis. At eto't naluto ko na lahat, eto na lang natitira, apat na piraso, mashallah. Ano kasi yung mga anak ko habang nagluluto ako ay panay din ang kain, mashallah, at eto na lang talaga ang natira. Baka meron pa po sa inyo ang hindi pa nakafollow sa aming page mga mare, please like and follow na din po. Shukran.